Isang simpleng laro na mayroong pixelated na graphics, pero bakit nga ba sobrang lakas ng Minecraft? Pinag-uusapan ito at literal na binabasag niya yung internet. Kung iniisip mong tapos na yung hype, nako, nagkakamali ka. Tara, alamin natin kung bakit ang Minecraft ay nasa spotlight ulit. Ang Minecraft ay hindi lang laro, isa itong platform para sa endless creativity. Mula sa simpleng bahay hanggang sa buong lungsod, yung mga players ay patuloy na nag-upload ng kanilang mga obra maestra sa social media. At ano nga ba yung resulta nito? Siyempre, millions of views at mga viral content na hindi talaga nauubos. Yung bagong Trails at Tales update eh nagdagdag pa ng sariwang content tulad ng camels, cherry blossom biomes at archaeology mechanics. Yung mga bago nga at kakaibang features na ito eh tinangkilik na naman ng mga dati ng players at nagdala pa talaga ng mga bagong fans sa laro. At syempre, hindi mawawala yung multiplayer chaos ng Minecraft. Yung mga viral clips ng players na gumagawa ng traps, nagto-troll, o mga epic battles na lagi nating nakikita sa TikTok, YouTube, Reddit. Parang Minecraft lang yan na laging may bagong viral trend. Isa pa nga sa mga dahilan ng resurgence uli ng Minecraft ay yung mga mods nito at mga custom server. Gamit yung mods, ang laro ay nagiging parang bagong experience. Dagdag pa nga yung mga sikat na custom servers na tulad ng Dream S M P, Hypixel na nagbibigay talaga ng walang katapusang entertainment sa mga millions of players na gusto lang maglibang habang naglalaro. Hindi mo na kailangan mag-isip kung ano naman, libang lang talaga. At alam mo ba kung ano yung nakakatuwa sa game na to? Siyempre, yung Minecraft ay nagiging generational game na din. Yung mga naglalaro noon bilang mga bata, eh bumabalik na rin ngayon kahit alam niyo na, medyo nagkakaedad or matatanda na sila. At minsan ito'y nakakatuwa. Kasama pa nila naglalaro yung mga anak nila. Maniwala kayo sa akin, marami na ako nakita na ganyan. Father and son tandem, father and daughter tandem, naglalaro sila ng Minecraft. So yung nostalgia na dala ng Minecraft eh wala talagang katulad. Sa panahon ngayon ng cutting edge graphics at mga triple A games, yung Minecraft ang nagpapatunay na ang simpleng gameplay at limitless creativity ay hindi talaga maluluma o matatabunan ng kahit ano pang over graphics game, triple A games or whatever. Andun pa rin sila. Kaya hindi nakakapagtaka kung bakit hanggang ngayon yung Minecraft ay literal pa rin na binabasag yung internet. Ikaw, ano yung pinakagusto mo sa Minecraft? Building? Adventure? O yung multiplayer chaos? Comment mo lang sa baba. Tara, pag-usapan natin.